Wala, ang daming bunga. A- ano nga ang tawag dyan, Noren?
Miracle fruits, calabash fruit.
Kalabastre. Miracle fruit. Wala, ang dami. Ang dami. Grabe, ang lalaki.
Ang laki ng isa yun, yun.
Oh. Yun, yun, yun ang pinakamalaki. Ano? Isang yun. Oh, laki.
Ako na pagluto. Ako rin, minsan na inatamad.
Ay, magluto ka.
Sakit Sakit lang ng ito ko.
Nang?
Siko.
Ngayon parang ngayon lang siya dumami ng ganyang bunga, no?
Nung nakaraan, madami din. Pero ngayon, mas marami ngayon.
Oh, ang dami, ang lalaki.
Ano kung walang manok yan, na, nakuta ng manok eh.
Uh, ba bakit inaano ng manok?
Na ano.
Yan tinutuka?
Hindi naman.
Ayan yata, umiron pa dyan. Ayun, yun, yun, yun. Parang hinog na yun.
Mm-mm. Siyam yung hinog na yan, ah.
Ah, siyam na yan.
Hmm.
Paano siya nalalamang hinog?
Ayan na.
Mapula na, mapula na.
Oo, map- mapula na.
Oo, yan, oh, katulad niyan, oh.
Ang pambata, ah, mga ganito lang.
Ah, gam- yan ay sa pambata.
Oo.
Iba pa ang pambata, iba pa ang pangmatanda.
Oo. Pag mga inuubo ka.
Ah. Oh, pag inuubo. Ito, itong nasa baba, oh, hin hinog na yan.
Yan, pwede na yan. Hmm, pwede na yan.
Hmm. Ang ganda.
Eh, ito, pwede mo pang gamitin ano eh.
Ay, tatanong natin. Pag...
Lagay ng mga sibuyas. Pag natuyo.
Ay, yung balat niya?
Oo, pag natuyo.
Ah!